Sa mapagpalang araw sa inyong lahat, ngayon po ay February twenty-one, twenty twenty-four, Miyerkules ng unang linggo ng Kwaresma, at mula po dito sa Batulao, uh, Batangas, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Jonas, chapter three, verses one to ten. Sinabi uli ng Panginoon kay Jonas, "Pumunta ka sa lungsod ng Ninive at ipahayag mo ang mga ipinasasabi ko sa iyo." Nagpunta nga si Jonas sa Ninive. Malaki ang lungsod na ito, aabuti ng tatlong araw. Kung lalakarin pabagtas, siya'y pumasok sa lungsod. Pagkaraan ng maghapong paglalakad, malakas niyang ipinahayag, gugunawin ang Ninive pagkaraan ng apat na pung araw. Naniwala ang mga taga roon sa pahayag na ito mula sa Diyos, kaya nag-ayuno sila at nagdamit ng sako bilang tanda ng lubos sa pagsisisi at pagtalikod sa kanilang mga kasalanan. Nang mabalitaan ito ng hari ng Ninive, bumaba siya sa kanyang trono, naghubad ng balabal, nagdamit din ng sako at naupo sa abo. At ipinasabi niya sa mga taga-Ninive, ito'y utos ng hari at ang kanyang at ng kanyang mga pinuno. Walang kakain isa man, wala ring iinom, maging tao o hayop. Lahat ng tao at hayop ay magdamit ng sako. Taimtim na manalangin sa Diyos ang bawat isa. Pagsisihan ng lahat ang nagawa nilang kasalanan at talikdan ang masamang pamumuhay. Baka sa paraang ito ay mapawi ang galit ng Diyos. Magbago siya ng kanyang pasya at hindi na ituloy ang balak na paglipol sa atin. Nakita ng Diyos ang kanilang pagtalikod sa kasamaan, kaya hindi na itinuloy ang paggunaw sa Ninive.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Sa Miyerkules na po na ating uh, apat na pong araw na paghahanda. Unang linggo. At sa panahong ito, muli yung paalala nga po sa atin ang pinakamahalaga na nawa ay hindi natin makaligtaan sa panahong ito ng Kwaresma, ayon tayo po ay makapagsisi sa ating po mga kasalanan. Siyempre, sa pamamaraan po natin bilang mga Katoliko ay makapagkumpisal. Sa ating unang pagbasa, narinig natin ang uh, pahayag ng ni Ninive o ng ni Jonas, no, sa bayan ng Ninive na iniutos ng Panginoon na sila ay magsisi dahil kung hindi ay gugunawin ang Ninive. Kaya sa pagpapahayag ni Jonas ay nakinig ang mga tao, lalo na no, ang pinuno o ang hari ng Ninive, kung kayan ang pas, ang Uh, balak no, ng Panginoon na paggunaw ay hindi na itinuloy. Ganito po ka, kabuti ang Diyos no, na para magbigay ng pagkakataon sa mga tao na magbalik loob sa Diyos, yung itama ang kanilang mga pagkakamali at pagsisihan, no, ihingi ng tawad ang mga kasalanan. Pero maganda rin pong bahagi dito na kailangan natin mapagnilayan, no, dahil nga uh, sa mga susunod pa mga araw, lagi natin maririnig yung panawagan na tayo po ay magsisi sa ating pong mga kasalanan. Uh, nawa, no, pasalamat na lang ang Ninive dahil merong katulad ni Jonas na nakinig sa Panginoon para paalalahanan ng mga tao yung na magsisi sa kanilang kasalanan. No? Sadyang mahirap po no, na ipahayag ito, mahirap sabihan ng isang tao na magsisi ka ng iyong kasalanan, pero magpasalamat tayo kung sakaling may mga katulad ni Jonas sa buhay natin o sa paligid natin na laging nagpapaalala na dapat tayong magnilay o kaya pagsisihan talaga natin yung mga kasalanan natin. Magpasalamat tayo no, kung may mga taong ganyan sa buhay natin na hindi nagsasawa, hindi napapagod o hindi tayo sinusukuan para iparinig ang mga salitang ito. Kasi mas nakakatakot po kung ang mga tao ay wala nang pakialam sa isa't isa, na okay na lang, no? Uh, parang bahala na siya kung mabuhay siya sa kasamaan o kasalanan, bahala na siya. Mas nakakatakot po yun. So, isipin natin no, kung may mga tao sa paligid natin no, na talagang patuloy na nagpapaalala para hindi tayo mapahamak. Dahil siyempre, pagdating pa rin naman ng dulo, ay ikaw pa rin naman ang magdidesisyon kung ano ang gagawin mo sa buhay mo. Pero hindi po nagkukulang ang Diyos na magpadala ng mga tao para magpaalala sa atin ng ating pong uh, pagtugon sa panawagan ng magbalik loob sa Diyos. Nawa po sa panahong ito ng Kwaresma, sa apat na pong araw natin na uh, paghahanda ay huwag po natin makaligtaan ang napakahalagang bahaging ito sa buhay natin. Ang mapagnilayan ang ating pong mga kasalanan at mahingi ito ng tawad sa Diyos. At nakakatiyak tayo, napapakinggan ito ng Diyos at handang-handa siyang ibigay ang kapatawaran sa mga taong humihingi nito sa Kanya. Muli po, isang mapagpalang araw.